Welcome back again to my channel. So sa mga hindi pa nakakakilala ulit sa akin, ako ang boses sa likod ni Pinoy Inhinyero. So pwede ko kaya kayong tawaging mga ka-P I. Pangit, wag na. So bale, ako nga pala si Engineer Kevin Austria, licensed civil engineer ng Philippines, then nakabase dito sa Singapore. Tuloy natin ang pagsagot sa mga tanong ninyo. So let's start. Ito yung isa pang tanong galing kay Sina Nobleza. Ilang minutes po ba dapat i-vibrate ang concrete pag nagbuhos? I mean, pagbuhos.
Ano nga ba ang concrete vibration? Ito ay tinatawag din na consolidation or compaction of concrete. Sa tuwing nagbubuhos tayo ng concrete ay may mga nabubuong air bubbles or air voids. The more ang air voids nito ay mas nagiging mahina ang structure natin kapag ito ay tumigas. At ang pag-vibrate ng concrete ay natulong para sa pagbawas ng mga air voids na ito. Paano nga ba nagwo-work ang concrete vibrator? Maraming iba't ibang concrete vibrator ang ginagamit, ngunit ang pinaka-common ay ang internal concrete vibrators. So dahan-dahan mong itulak ang concrete vibrator sa fresh concrete and make sure na vertical ito. As per my research, huwag mong hayaan ito ng fifteen seconds. Then ang spacing or ang layo na required sa pagbabibrate is every sixty centimeters. Tandaan na huwag hayaang ma-over-vibrate ang concrete mo dahil magreresulta ito na maghiwalay ang tubig sa semento, which may cause ng ampaw or honeycomb. If may mga bubbles ka pa din na na-observe, ulitin lang ang process na nasabi ko. Mga dagdag na paalala, siguraduhin na na-vibrate ang mga corners at mga maliliit na part na binubuhusan mo dahil dun kadalasan nabubuo ang ampaw. At laging magkaroon ng extra concrete vibrator dahil may mga times na di gumagana ang concrete vibrator na ginagamit natin. Mabuti ng handa upang hindi maantala ang pagbubuhos.
Isa pang tanong galing kay Sir Vic Noni Nieto. Anong tamang height sa pagbuhos gamit ng concrete hose?
Sa tanong na ito ay magpapakita ako ng picture upang ma-visualize natin kung ano nga ba ang sinasabi. Bali kung ito ang starting point ng concrete natin, ay ilan ba dapat ang allowable height nito? According to A C I three zero four R zero zero, ang sagot is zero point nine to one point five meters. Tanong, paano kung lampas one point five meters? Ano ang pwedeng mangyari? Dito ang papasok ang concrete segregation or ang pagkahiwa-hiwalay ng mga particles ng concrete. Ang halimbawa nito ay ang paghiwalay ng cement paste sa aggregates. Tandaan, as much as possible ay ensure na malapit ang final position ng bubuhusan mo at ng concrete. Next na tanong, bakit po binabalot ng luna ang column ties? Yung luna is yung blue sheet.
Binabalot natin ng blue sheet ang mga bakal natin to protect sa mga lightances or talsik ng concrete. Isa to sa mga quality assurance na ginagawa sa mga bakal upang ma-assure na tanging bakal lang ang mabubuhusan at walang tumigas na concrete or kung anumang foreign materials. May mga times na di maiiwasan magkaroon ng lightances ay nagamit ng steel brush upang matanggal ito. Dahil ideally and theoretically, ang concrete structure ay bakal at concrete lamang at walang kung anumang foreign materials.
Next, isa pa, Engineer ganda, very informative. Thank you very much, Sir Vic Noni Nieto again. Pero what if after buhos ng concreting example slab, tapos lumabas ang sample cube or cylindrical test result, nag-fail ang strength, paano? Ang ganda ng tanong mo, sir. So, sagutin natin yan.
Makikita nyo sa table na to ang required compressive strength ng mga concrete sample in each day. Halimbawa, may four thousand P S I akong concrete. Ang seven day strength niya ay lagpas dapat ng seventy percent ng four thousand P S I, which is two thousand eight hundred P S I. So mabalik tayo sa tanong, paano gagawin kapag nag-failed ang sample? So una, investigate. Tama ba yung way ng making ng sample? Tama ba ang curing mo? Or wala ka bang kung anumang ibang ginawa? Kasi makakaapekto at makakaapekto ito sa result ng test mo. Then next, kung may extra cylinder sample ka, itest mo. Baka kasi yung batch lang ng cylinder na yun ang may problema. Ganito yung usually na ginagawa namin sa site. three sample each for seven days, fourteen days, and twenty-eight days testing. Tapos, nagagawa kami ng spare na three samples, so if ever may mag-fail, is makapag-retest agad kami for this batch of concrete. Then kapag fail pa din, pwede ka nang gumawa ng non-destructive test. Which mean gagawa ng testing na di mo kailangan magalaw ang concreted structure mo. Ang non-destructive test na ginagawa sa site is the rebound hammer test. You can check A S T M C eight zero five, Standard Test Method for Rebound Number of Hardened Concrete. Sir, fail pa din. Dito napasok ang testing drilled cores or coring and sawed beams of concrete. Sa test na to ay kailangan mo kumuha ng sample sa mismong concreted structure mo to check if papasa ba ang concrete na binuhos mo. Dito naman, you can check A S T M C forty-two for the standard specification and methods. Pag fail pa din, is i-consult mo na kay structural engineer mo to check kung ano yung solusyon na marerecommend niya. Ang worst na solution na maibibigay niya is to recast the whole failed structure.
Yan. So, tapos na. Kung may mga tanong pa kayo, dagdag na tanong, comment down below, then sagutin natin. Try kong i-share sa inyo yung nalalaman ko. Then, sa mga information din na galing sa inyo. So, malaking tulong din yung information na yun sa akin. So, natututo kayo. Same time, natututo din ako. So, hanggang dito na muna. Salamat! Hanggang sa muli. Bahbye!